Hello! Eto na naman si Tita Tess. Ayan, magluluto ako ng gatang langka. Ito yung langka. Binili kong buo at pinahiwa ko dun sa palengke. Pero hindi ko pinalagay dun sa tubig nila. Ayan, kasi ayokong nakababad doon, may tawas yun. Ito yung mga halo. Hipon, at saka bagoong alamang. Igisa ko muna tong luya, at saka bawang sibuyas. Lagay na natin tong namatay bawang. Igisa ko muna yung alamang, bagoong alamang. Ayan. Lagyan natin itong sibuyas. Ang ingay ng range hood ko, guys. Ayan, sibuyas. And lagay na natin tong bagoong alamang. Hinugasan ko tong bagoong alamang, guys, eh. Sobra kasi alat. Sunod, alisin muna natin to dito. Lutuin natin mabuti yung alamang. Ayan, lagyan na natin siya ng gata. Ang higpit naman itong pagkakatali. Ipitin na lang natin, guys. Grabe, ang higpit. Ayun na siya. Lagyan ko na ng gata. Yan. Lagay na natin. Ito na yung gata. Pakuluin natin hanggang sa lumambot ang langka. Mamaya na natin ito lalagay, oh. Itong mga ginisa ko mamaya na. Kung malambot na tong langka. Ayan, guys. Sobrang sarap ako magluto ng langka na gata. Ayan.
Takpan muna natin. Ayan. Pakuluin natin ng mga fifteen minutes. Malambot na yan, yung langka. Hindi, lalagay na natin yung mga hipon at saka yung ginisa ko. Silipin nga natin. Wow! Hindi pa siya malambot. Lagyan natin siya ng sili. Para medyo maanghang-anghang. Kumugat yung anghang. Ilagay na natin tong ginisa kong luya tsaka alamang. Bawang sibuyas, halo-halo to. Yan, sarap. Mamaya na rin yung hipon. Ilagay. Takpan ulit natin. Ilagay na natin tong hipon, guys. Ayan. Ayan. Pakuluin ulit natin. Ayoko nang walang sabaw. Ang langka. Ang sarap. Yan natin. Kung okay na. Wow. Malapit na maluto. Ayan. Ang sarap. Kuha natin. Walang anghang. Lagay natin. <laughs> Lagay na natin tong sili. Ayan. Pakuloy ulit natin. Ang sarap. Kulang ng asin.
Grabe, ang sarap oh. Oh my God. Mm. ten minutes, luto na siya. Tignan na natin. Ayan, luto na siya. Oh. Wow, ang bango. Sobrang sarap nito. Kailangan nakakamay. Oh, guys. Grabe, oh. Sarap. Sara na natin. Oh, sarap nito. Oh. May sili. Maanghang siyang konti eh. Grabe, ang sarap oh. Oh my. Sobrang yummy. Oh. Ang yummy, guys. Mm. Paborito ko to, hipon. Oh my God. Mm. Oh my God, ang sarap-sarap. Mm. Tignan na natin. Ayan, kain na na. Bye, guys. Hello, eto na naman si Tita Tess. Ayan, magluluto ako ng gatang langka. Ito yung langka. Binili kong buo at pinahiwa ko dun sa palengke. Pero hindi ko pinalagay dun sa tubig nila. Ayan, kasi ayokong nakababad doon, may tawas yun. Ito yung mga halo. Hipon, at saka bagoong alamang. Igisa ko muna tong luya at saka bawang sibuyas.